Ano, Mare?
Ay, pre, makikunik sana ako sa wifi mo, pre.
Ah, may kikunik ka sa wifi?
Oo, kasi wala din kasi akong load eh, pang data. Kaya makikunik lang sana ako sa'yo.
Kunik ka, Mare. Ah,
Oo, ano bang password mo, pre?
I love you, Mare.
Ha? Ano yun, pre? Hindi.
Mare, nakapasyal sa bahay, ah. Ano kang nangyari, Mare, no? Dumaan na yung Pasko. Malapit ng Valentine's Day. Ano kang nangyari, Mare? Mamaya, pasyal lang sa bahay na kung ano nangyari, Mare. Magkape muna ako.
A few moments later.
Tao po. Tao po, pre.
Wala, dito si Mare. Pasyal sa kanila. Nandito pala si Mare.
A few moments later.
Tao po. Ay, pre. Oh, magandang umaga po, pre.
Well, bakit nakapasyal ka?
Oo, nakapasyal ako, pre. Kasi wala namang, ano, yung mga anak ko kasi nasa bahay.
Upo ka muna, Mare.
Ay, pre.
Nagulat ako, Mare, ba? Bakit ka nakapunta sa bahay? Punta ka sana sa bahay niyo, Mare.
Ay, kasi ngayon lang talaga ako nakapasyal dito, pre.
Ha?
Kasi nga, maraming gawain sa bahay.
Kumusta yung mga anak ko yung dalawa? Kumusta na?
Ah, nandun nga sa bahay, iniwan ko.
Ha?
Kasi may kalaro din yun sila eh.
Ah,
A few moments later.
ano, Mare?
Ay, pre, makikunik sana ako sa wifi mo, pre.
Ah, may kikunik ka sa wifi?
Oo, kasi wala din kasi akong load eh, pang data. Kaya makikunik lang sana ako sa'yo.
Kunik ka, Mare. Ah,
Oo, ano bang password mo, pre?
I love you, Mare.
Ha? Ano yun, pre? Hindi pwede yun mag I love you ka, pre, sa akin, pre. Kasi may asawa ka na, di ba? At may asawa din ako.
Mm. <laughs> Ba yung naisip mo, Mare? Ang password ko, Mare, I love you. Hindi nga I love you na ano.
Ay, akala ko, sinabihan mo akong I love you, pre. Kasi kung magaganyan ka, pre, patay tayo ni kumare, pre. Oo, magagalit yun, pre. Lalo na pag maririnig niya yun. Tas, yun pala, password lang pala yun, pre.
Oo, yun anak ko.
Nagkakamali <laughs> lang talaga ako sa'yo.
<laughs> Yun anak ko, Mare. Oh, yung ano ko, wifi, Mare, sa ibaba, oh.
<laughs>
Yan, oh.
Ah, ayan pala, pre.
Oh. Mm.
Ah, ganun pala yun, pre.
Oh, sige na, Mare, kulik ka na.
Sige, magkukunik na lang ako, pre.
I love you.
I love you pala, pre. O, sige na, pre. Ilagay ko na lang dito ang password, pre. I love you. Ay, I love you too din ang nalagay ko dito, pre.
Wag ka dyan, Mare.
Nagkamali ako, pre. <laughs>
Magalit si kumare mo.
Ano ba yan?
Mare, huwag kang ganyan.
<laughs> Ay, sige na, pre, ah. Eh, ano ko na rito.
Ano yan, Mare? Yung password, Mare, I love you.
Kaya nga eh, nagkamali nga ako eh. Kasi nalagay ko dito, I love you to. Nagkamali.
Bakit nalagyan mo I love you to?
No, nagkamali nga. Eh, nagkamali talaga ako, pre.
Si Mare, ikaw Mare, huwag kang maganyan, Mare, ha?
Oo. Kaya, oo.
Magalit.
Kaya nga, I love you pala, pre. O, ayan, oh. Nag-connect na, pre.
Ah, sige, Mare, ha?
Okay, salamat, pre.
Oh.
Sige, pre.
Huwag mo isipin, Mare, na yung I love you, Mare, ganun. Yung I love you, Mare, yung password yun.
Oo, eh. O, kaya nga, nalagay ko rin dito, I love you to. Kaya nagkamali ako.
<laughs>
<laughs>